Hi guys! Good evening! Merry Christmas everyone! Kumusta tayo guys? Andito guys, lakad-lakad bago mag-end sa trabaho. Ito yung street ko dito guys. Wala naman akong ibang malakad-lakaran kung di dito lang dahil bawal man kaming magpalayo. Ito nga dito guys, pag may bibilhin ako, yun lang. Ayan, inutusan ako sa Jamia, kaya ayan, nakachance akong maglakad-lakad. Okay guys. So sana okay lang tayong tanan lahat guys. Sana masaya ang maging Christmas natin. So, Merry Christmas guys. Masaya dyan sa Pilipinas, di ba? All over the world naman, masaya. Basta Christmas, di masaya pag Christmas guys. Dito sa amin, masaya na rin. <laughs> Sa trabaho eh. <laughs> Christmas at New Year, kami lang naman, okay. Lagi naman kasing Christmas dito guys kasi laging masarap ang pagkain. <laughs> Tapos laging New Year dahil laging masarap ang pagkain dyan sa atin kasi pag Christmas Eve and then New Year's Eve, yan ang mga celebration natin, di ba? Masarap ang pagkain. Ayan, <laughs> dito. Laging masarap ang pagkain, guys. Laging manok, karne. Laging masarap ang pagkain dito, guys. Hindi na nga ako kumakain, guys. Nagda-diet ako. Nakakatakot man kasi magkain ng magkain lang. Ayan. I'm home, guys. Oh, don't you tell me. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Ayan, yung surroundings namin. Surroundings namin, guys. Ang dami sasakyan nila, guys. Oh. Ayan. Oh, don't you tell me what you want me. Ayan, guys. Madilim. Nasa bahay na ako, sa labas. Ayan.